Hi, hello, hello mga kalotlot. Good morning mga kalotlot. Have a good day everyone. Welcome back to my channel. Ayan, may i-share na naman ako sa inyo ngayon guys. Kaya watch this video until the end. Mag-ano na tayo ngayon, maituturo ko sa inyo kung paano mag set up ng mid roll ads dito sa laptop. Ayan. Dito tayo, syempre, doon tayo sa ating main channel. Ayan. Ayan, dyan. Mag-set up tayo ng mid roll ads. Ayan. Or how to set up a, a live. How to set up ng live dito sa ating ano, dito sa ating laptop. Ayan, punta di punta tayo dito sa plus sign. Ayan, dyan tayo punta sa plus sign sa ibaba ng laptop. Ayan, create, dyan sa create. Ayan, may go live. Dyan tayo sa go live. Ayan. Ayan. Ayan, lumabas na. Ayan. Magano lang tayo sa cellphone. Hindi ko marunong magano sa laptop. Ayan. Yan ang lumabas. Andito tayo sa manage. Manage. Dito tayo sa manage. Ay, I mean, dito muna tayo sa webcam. Ayan, yan na. Yan na lumabas. Ayan. Ito example ko lang to. Itong live ko. Siyempre, lagyan natin ng title. Yan man ang title. Ayan, title lang yan. Depende yan. Welcome. Welcome to my live. Ayan. Welcome to my L S na lang para mas madali. Ayan, yan sa title na yan. Dito sa description, ay lagyan din natin yan. Ay, example lang yan. Depende na sa iyo kung mahaba yung title mo. Welcome to my L S, first L S, ayan. Yun sa description ko ay at ito lang yung lagay ko. Meeting new friends, ito lang. Pwede din kayo mag, mag ano ng link dito kung may panuhan kayo, may may pa ipa-view kayo na link, pwede din dito nyo ibaba sa description. Ayan. Next, next natin, ayan. Next na natin yan guys. Yung iba hindi ko na yan ano-anuhin. Pwede na yung iba, hindi. Ayan, scroll down pa pala kasi nandito ang no, it's not for kids. Ayan, dapat talaga yan, hindi malimutan ng no, it's not for, it's not made for kids na yan. Ayan, next na natin yan.
Ayan, next na. Ayan, dito, ayan. Ang mid roll ads natin ay nandito na. Ayan, dito sa may box na maliit, i-check natin yan para may mid roll ads tayo. Ayan. Automatically place mid roll ads during your stream. Ayan. May ads tayo while, while naka, ano, while nakatambay yung mga, mga viewers natin sa ating live, ay may ano tayo. May mid roll ads tayong mag-ano dyan, labas. Ayan, i-next na natin yan. I-next na natin yan. Ayan yung sa akin, mag-set up din ako dito. Subscribers lang ang ano. Subscribers ko lang yan. So, pindutin nyo lang din yan. I-subscribers nyo lang din yan. Ito. Yung sa akin, any duration ang ilagay ko dyan. Ayan. Pwede din kayong mag-add ng trailer. Ayan, wait lang. Nasaan na ba yun? Naka-next na pala tayo. Pwede din mag-add ng trailer. Hindi na natin naisingit si trailer. Ayan, dito na tayo sa date. Ayan, depende na sa date yung anong gusto nyo dyan. Ito. Ito, pwede dito, twenty-two. Ayan, July twenty-two, pwede din yan. At yung gusto nyo, eh, ano lang. Anong gusto nyo, eh, P M or A M. Depende niyo din yan. May pag-anuhan kayo dyan na time. Ayan, pili lang kayo, P M or A M dyan. Ayan, pagkatapos nyan, i-done mo na yan. May done dito sa kabila. Ayan, i-done mo na yan. Ayan, done na. Done, set up na. Di na naisingit si trailer. Sa susunod na lang yun. Nakalimutan natin si trailer. Ayan, i-done. I-done natin. Ang tagal ha. Ayan, done na natin set up. At may mid-roll ads na tayo doon na nakita natin sa set up natin. Ayan, meron na din, oh. Ito. Ayan, done nyo lang din yan. I-done. Huwag nyo nang i-go live yan. I-done lang yan. Ayan, done. Ayan. Done na. Kaya dyan na siya nakalagay, oh. Tingnan nyo. May nakalagay na na mga upcoming yan, na mga L S nyo. Ayan, yung isa, yo. Tingnan nyo, yung July twenty-one ko. At yung ginawa natin kanina, July twenty-two. At kung gusto nyo ibalik yan, kung gusto nyo i-play nyo yan, dito lang kayo sa manage. Pindutin lang dito sa manage at dito punta kayo dito. Pindot ka lang dito at mag-play na yung ano mo, siniset mo na L S mo sa time mo yan. Ayan, pwede lang nang agahan yan. Battery low flash na, ayan.
Ayan, dyan lang. Dyan lang, yan lang kadali kung mag-set up ng L S dito sa laptop. Ayan. Thank you so much for watching. Yan lang ang video natin for today. Thank you, thank you so much. Thank you so much for watching mga kalotlot.
Please support my supportive members, Bernie Mix T V, Corazon Jimeno, Richie Tagalog, The A Z Garden Triangle, Bibs Time, at my super chatter, Ma'am Alicia Bataray. Please support. Thank you.
Ayan, kung natapos mo ang video ko ngayon, ay thank you so much. And, do, and please don't forget to hit the notification bell para ma-notify ka sa mga bago kong updates at mga bago kong videos. Thank you so much mga kalotlot.